Good morning. So you like it?
Is that deleted?
Huh?
Is it deleted?
Ah, yeah. So now we're going to Dallas Zoo. Ayan. The weather is nice, guys. Ayan. We're in the bus. <laughs> Bus ride. Kasama si Ricky. So now, from blue, ayan, galing sa lugar namin. So magta-transfer kami ng ano, ng red papunta sa zoo. So dalawa siyang ano, dalawang ride. Wala siyang straight talaga na ano, papunta sa zoo. It's gonna be like rain, ayan. It's okay, ayan. Ano naman yata sa loob kasi first time pa naman ako makakapunta ng ano, ng zoo. So let's see, guys. Ayan, it's raining. Alright, let's go. Let's go, guys. Ayan, antayin natin yung red line, blue line. Try drinking the coconut juice.
What is it?
Coconut juice. Ito yung mapa, nandito tayo ngayon sa ano, Mockingbird. Tapos punta tayo ng, oh. Saan ba tayo pupunta? Ah. I think City Uptown. Hold on. So, ito yung mapa ng ano, pupuntahan natin. So, six stops papunta sa ano, sa Dallas Zoo. So, train will come in 5 minutes. So, dito pala siya. Ayan. Ayan. So, nandito tayo ngayon, guys, sa Mockingbird. Tapos, hinto siya dito sa Uptown, blah, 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 West End. And then all the way here, and then Dallas Zoo. Ito, ang dami palang stop.
Those are not
So, ayan, Dallas Zoo. Ayan, dito kami nag-stop. Yung first time namin makapunta ng zoo. Malayo pala siya sa downtown. So, sasakay ka pa ng isa pang train papunta sa zoo. So, ngayon, magko-cross yata kami doon. Yan. So, let's go. And thank God na huminto na rin yung ano guys, ulan. We are. Welcome to Dallas Zoo. Ooh, wow. Wow. Here we go. So we're gonna buy a ticket first. Let's go. How much? How much? 15. Senior 15. Ooh. Ayan na. Let's go to the zoo. So it's so big. So malayo pala siya sa downtown. So let's go. So this is my first time na nakarating ako dito. And look, entrance pa lang siya ha. Ayan. So entrance pa lang. Ooh, wow. Dear, welcome to Dallas Zoo, guys. Welcome to the jungle.
Nandito tayo sa loob ng mga lizards, mga reptiles. Yung iba dito galing sa ano guys, sa South America. Yan. Yan. It's nice. May mga iba-ibang klaseng ahas. Ayan. So, let's see ano to. Oh, ahas pa rin. Natutulog. Ayan siya, oh. Mahabang ahas. Ayan. Maganda dito sa loob kasi malamig. So, ito, turtle. Ninja turtle. Ayan, oh, di ba? Cute. Here inside sa parang butterfly dome dito sa Dallas Zoo. Nakikita niyo iba-ibang klase ng mga butterflies nandito. Ayan. Ito, maliit na butterfly. Ayun, oh. So, para siya may ano, hangin. Ano ba, parang may ano siya, parang ano, ewan ko ano nilalagay nila. Ayan.
Please keep your hands out of the planters, please. We're gonna keep our hands out of the planters. Thank you.
Thank you.
Yun, ang laki ng mga ipis, guys. <laughs> Hindi makita kasi may ano, shadow. Ah, hindi makita yung ipis. Ayan siya, ipis. Ang laki ng ipis, oh. Kung gano'n kalaki ipis mo sa bahay, guys, nako. <laughs> Ang laki. Scan natin siya. Medyo maliwanag kasi. Ayan, tingnan natin siya konti. Ayan, oh. So, is eating. I'm hungry. Ayan. Cheeseburger at saka fries. Kain tayo, guys. Ayan, medyo half na tayo sa ating ano, sa ating explore dito sa Dallas Zoo. So, punta tayo ng ano, ng mga elephants. Oh my God. At parang ulan. So, meron na lang 1 hour. They close at 4. So, let's see kung matatapos ba natin ito ating explorer. <laughs> May umano na siya, umuulan-ulan na. So, makita natin ano ba meron dito. So, andito kami ngayon sa loob na ano, parang viewing. And wala masyadong gorilla kasi ano, umuulan, ayun oh. It's raining.
Okay, come on, let's look over here. See if we find some more on the other side.
Yeah. Ayun na guys, I think na ano natin, na halos nalibot na natin yung, ilan na lang hindi ko nakita, but it's okay. Oh, nakita ko naman yung giraffe sa ibang zoo. I'm having fun. It's gonna rain. So, baka lalo lumakas yung ulan. So, that's all mga guys. The end of my zoo adventure. <laughs> So, yung hippopotamus, wala na. Bumalik na sila. It's now 4 o'clock. Ayan. So, the zoo is closed 4 o'clock. And it's rain. Natapos na rin yung ating adventure. Mahaba-habang lakaran. So, hopefully, nalibot na natin siya. Ayan na, guys. So, I'll see you on my next vlog. Bye!
So, palabas na tayo ngayon ng ano, ng zoo. Sobrang laki. <laughs> So, sa mga hindi pa nakapunta dito, I suggest na magdala kayo ng sombrero for like rain or shine. And then, magsuot talaga kayo ng rubber shoes kasi mahabang-habang lakaran, mahabang pasensya. <laughs> Kasi minsan, kagaya ngayon parang hindi ko alam kung saan na exit, bahala na si Lord. Alright, let's go guys. Bumalik ulit ako dito. <laughs> Naliligaw na pala yung exit. Umikot pa ako doon, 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 doon. Ayan ako guys. So, yun guys. Talagang bahala na. Kasi, basta keep moving. Ay.